Mahirap man daw o mayaman, isang bagay ang sigurado. Ang edukasyon pa rin ang game changer sa ating buhay.
Pero kayo daw po ay madaling maboard sa pag-aaral? Nung nasa UP kayo, tumigil daw kayo?
Oo, tumigil ako. Essentially 1 year.
1 year, opo.
Oo.
Bakit po?
Pumunta ako sa motor pool namin, tapos na nag-usi-usi doon sa mga mekaniko, mga crane operator.
Mm. Mm. Opo.
Tapos sweldo ko noon, 6 pesos a day.
<laughs> Mhm.
Sabado na hapon, kunin mo na yung sweldo.
Mhm.
Ang problema, mahilig akong uminom, yosi.
Mm.
Martes lang ng gabi, ubos na yung pera ko eh.
<laughs> Bihira, Martes pa lang, ubos na.
Buti na lang na nag-aral ako ulit.
Alamin ang kwento ng buhay ni Ginoong Isidro Consunji, anak ni Philippine Construction King David Consunji. Ngayong Huwebes na!
Hindi kayo mabobola ng...
Paminsan-minsan, nabobola ako.
Ah, ganun po ba?
Oo.
<laughs> Kailan po yan?
<laughs> Ngayon, binobola mo ko.
Sino?
<laughs>
<laughs> Ba't niyo alam? <laughs>